10. Halina, halina, halina. tela na 'yun. <laughs> okay. Kazuto This make <laughs> any noise You have put I have hit my hand

Hey. <laughs> 啊。Uh. <laughs> Ay! Tan. Ayan! Ayan! Ay! Ayan! Ay! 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 Ah, uh, I know she been seven. What Ah, ah, Okay, five, seven. <laughs> five, seven. Robet, yauna, ya lo. lift.

Nag-kiss doon sa ano? <laughs> ay, ay, ay! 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 Ah, gabi ako siya. Okay. Ano? Ah. सुपर देन, सुपर, सुपर, अस्कोर, जल्दी वाइट सिक्स, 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 कामाला यूं इनिक तानो, कामाला, कामाला, आह ये, आह इधर वो, सेवन

Dalawa, Dalo, dalawa kamilakas ito nalisa eh. Oo 10, 10. 0-8. Pagkaroon natin ito ah, 14. Ay. Oo, 14, 14. Oh, awal. Chat na yan oh, tingnan mo. Oh, okay. see. Hindi mo ah. nabantayan lo eh. gua gua oh goblok gimana paling soalnya ada enggak halo coba Aba, ang dahon. Na. Ay, ang dahon dahon, lalak pa. eh. grabe naman yan Patay Sus, super ah. Oh 8. dalawa lang. Dalawa, dalawa Isa kanina. Level 9. বড় হয়ে গেছে। আ, গড। আ গড। আ গড। নাইস। আই। আই। তোকে কি পারে? আ। লোবগ নাই, পারান মোবি। Cắt lo cắt lo cắt lo. <laughs> o oh, grabe pumasok, pumasok Masuk, kayo, grabe ba? Wala pa Ah, wala na pita rin na. Three, yon, ay, sus, lumabas pa. Ah, ito, tingnan natin. Ah, ah, oh, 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 Ah, ah, dahon din tao, wala pa tao, sigurado. na, 10. 3. 30. last Nasobra pa sa wala. Ah. Tingnan natin si ano si Saluy. Ah. Oh.

Mabawi ito eh. Mabawi. Sige nice. yan. Oh, ito na. na to. Pinagbigyan na kayo eh. Ah. <laughs> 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 ball. Tas. Uh, uh, Tas. Oh, tapos Ano tayo. Porto, porto, porto. na yung biyari. Dalawa na lang, tayo

you <laughs>

Kail. Pule. Ah. Oh. O, abim bali-bali oi. Dito, pa-asuk ko, eh, sabak. Diyan ako. sakto 'no, sage. Ayoko na 'ko. Ah, pa-dulo lang, kasi 'pa, hapon. Uh, Sobra mamaya tayo. Pa-balik tayo dito, hapon. Ano, ngara sabak? Abi.